What's up guys, Boss Joms TV nga pala. Ang pag-uusapan nga natin ngayon guys ay si Pastor Quiboloy. Hanggang ngayon kasi guys, si Pastor Quiboloy ay hindi pa rin ito nahahanap. Yan, sa mga hindi nakakaalam guys, hindi lang po sa bansang Pilipinas na may kinakaharap na kaso itong si Pastor Quiboloy, pati na rin po sa bansang Amerika. Noong taon 2021 ay binigyan na nga itong si Quiboloy ng warrant of arrest galing sa Amerika. Panoorin natin guys yung sinabi ng isang witness na babae na tungkol dito kay Quiboloy sa mga ginagawa niyang kalokohan pagdating sa mga minor de edad na babae. Tara, panoorin natin guys.
Gising na si Quiboloy nito tapos sinabihan niya ako na umupo daw sa gitna ng kama. Sumunod lang ako sa instruction, umupo ako na naka-cross legs. Nung itutuloy ko na dapat ang pagmamasahe, tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang botones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niya tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila pahiga sa kama. Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy tapos kahit pareho pa kaming nakapajama nun, kinikiskis niya ang ari niya sa ari ko. Sinimulan niyang halikan ang leeg ko, nanigas na ako ng husto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Nung tinigasan na siya, sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants at underwear ko. Sinipsip niya ang dibdib ko, tinanggal din niya ang pajama pants at brief niya na nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame. Pinipigilan ko na lang ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa. Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantala ni Apollo Quiboloy nung siya ay natapos na. Pumunta siya sa CR. Tulala pa rin ako, nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula na akong umiyak. First time ko kasi ito. Ang dami kong tanong pero inisip ko na lang para makampante na baka ito ang kalooban ng Ama sa buhay ko.
So yun nga guys, napanood na nga natin yung video nitong witness tungkol sa mga pinaggagawang kalokohan nito ni Pastor Quiboloy, no? Nakakabwisit isipin yung mga pinaggagawa ni Pastor Quiboloy, no? Biro mo, tinatawag niya yung sarili niya na Son of God, pero yung mga pinaggagawa niya eh masahol pa sa demonyo, di ba? Hindi nga daw siya magpapakita hanggat wala nga daw kasulatan na hindi siya ibibigay doon sa bansang Amerika. Para sa akin, wag na lang nilang gawin yon, no? Yung kasulatan na yon, dahil nga yung kasulatan na yon guys, na nagkasabi na wag siyang ibigay doon sa bansang Amerika para makaiwas siya sa bitay. Dahil yun ang iniiwasan nito ni Quiboloy. Kapag dito sa bansang Pilipinas lang siya binigyan ng kaso o nalagyan ng kaso, eh kaya-kaya niyang kaya-kaya niyang manipulatein o kaya-kaya niyang ligtasan, di ba? Hindi ito makakaranas ng mga tunay na paghihirap o tunay na pagkakulong, di ba? Sobrang tagal nating alam yan na nilalagay yan sa mga private na room, di ba? Yun yung may aircon, yun yung may swimming pool, may TV, di ba? Yung kumbaga yung malaya siya na nagagawa yung mga bagay na gusto niyang gawin. Kaya ayaw niya magpakita dahil nga once na napunta siya doon guys sa may Amerika, sigurado si Quiboloy may kalalagyan to, di ba? Doon hindi talaga siya pagbibigyan doon. Pero darating din yung time niyan guys. Darating din talaga yung time na pagbabayaran lahat to ni Quiboloy yung mga pinaggagawa niya, di ba? Sa saan pa man guys, is feeling ko mahahanap din to si Quiboloy. Yan, para mabigyan naman guys ng hustisya yung mga taong minolestya nito ni Quiboloy, yung mga nagawa niya ng mga kasalanan, di ba? Sana mahuli to si Quiboloy dahil hindi na normal to mga pinaggagawa niya. Kumbaga, nagiging salot na siya guys, salot na siya ng mga bansa, di ba? Kung meron mga terorista, parang nangyayari ganun na rin kay Quiboloy dahil ano na siya eh, hindi lang sa bansang Pilipinas siya gumagawa ng mga kalokohan, di ba? Ginagawa na rin niya sa iba't ibang mga bansa. So, kumbaga si Quiboloy talaga high profile talaga to. Kaya once na nahuli to si Quiboloy, talagang malaking malaking panalo to ng natin ng administrasyon once na nahuli to si Pastor Quiboloy. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.